Ang kagandahan at sumpa ng Diablo. Sa malayong kagubatan ng Darkwood, kilala ito sa mga kwento ng mga halimaw at mga misteryosong kaganapan at mga pangyayari. Subalit sa gitna ng kagubatan na ito ay may isang magandang prinsesa na nagngangalang Isabela. Ang kanyang kagandahan ay hindi maikakaila. Ipinagmamalaki ito ng kanyang kaharian at itinuturing siyang pinakamagandang prinsesa sa buong kaharian. Sa kabilang banda ng kagubatan ay nakatambay ang isang diablo na nagngangalang Azazel. Si Azazel ay isang makisig na nilalang, ngunit sa halip na kaligayahan, ang kanyang mga mata ay puno ng inggit. Nakakita siya ng larawan ni Prinsesa Isabela sa isang pangunahing pahayagan at hindi niya mapigil ang mapansin ang kanyang nakagandahan. Hindi ito makatarungan, bulong ni Azazel sa kanyang sarili. Bakit siya mayroong kagandahan na iyon, samantalang ako ay isang diablo na itinuturing na pangit? Hindi ito dapat nangyayari. Sa sobrang inggit ni Azazel, naisip niyang gawin ang pinakamasamang bagay na maaari niyang isipin. Nagpasya siyang sumpain si Prinsesa Isabela at ang kanyang kagandahan. Sa tulong ng mga itim na kaharian at mga espiritu ng kadiliman, nagawa niyang itapon ang isang mabagsik na sumpa na magdudulot ng kalituhan sa buhay ni Isabela. Nang dumating ang araw ng kanyang ika-18 kaarawan, isinagawa ni Azazel ang kanyang masamang balak. Habang si Isabela ay natutulog sa kanyang silid-tulugan, pumasok si Azazel at inilagay ang isang sumpa sa kanya. Ang sumpa ay nagdulot ng isang malupit na pagbabago sa buhay ni Isabela.
Pagkagising ni Isabela, natuklasan niyang ang kanyang kagandahan ay nawala. Ang kanyang magandang mukha ay naging pangit, ang kanyang malambot na buhok ay naging buhaghag, at ang kanyang mga mata ay nawalan ng kanyang dating kaharian. Ang kanyang kaharian ay nagsimulang magduda at magsalita tungkol sa kanya. Ang mga tao na dati nagmamahal sa kanya ay unti-unti nang lumayo. Nawalan siya ng kaibigan at natagpuan niyang iisa na lamang ang natitira sa kanya. Ito'y ang kanyang matapat na alalay na si Althea. "Althea," sabi ni Isabela na may luha sa kanyang mga mata, "ano ba ang nangyari sa akin? Bakit ako naging ganito?" "Ipinagtatapat ko, prinsesa, hindi ko alam," sagot ni Althea na puno rin ng kalungkutan. "Ngunit hindi ito ang iyong kagagandahan na kailanman ipinamalas sa kaharian." Hindi naglaon, narinig ni Isabela ang mga balita tungkol sa isang magandang prinsesa na sumumpa na ang kagandahan ay hindi tunay at ilusyon lamang. Lumalala ang kanyang kalagayan, at ang kanyang puso ay puspos ng lungkot. Ang kanyang buhay ay nagkaroon ng malupit na pagbabago, at hindi ito maganda. Samantalang si Isabela ay naglalakbay sa kagubatan, naghahanap ng kasagutan sa kanyang pagkakasumpa. Narating niya ang isang lihim na kagubatan na kinakatakutan ng mga tao sa kaharian. Ito ay ang Enchanted Grove, isang misteryosong lugar na may itim na mga puno at madilim na alon ng hangin. Sa loob ng Enchanted Grove, natagpuan ni Isabela ang isang makisig na lalaki na may mga matang parang mga alon ng karagatan. Ito ay si Leo, isang mandirigma na may lihim na kapangyarihan. Sa unang pagkakita ni Leo kay Isabela, nadama niya ang kalungkutan at lungkot sa mga mata nito. "Sinusundan mo ba ang lihim na landas na ito, prinsesa?" tanong ni Leo. "Opo," sagot ni Isabela. "Ako'y sumumpa at nawala ng aking kagandahan. Gusto kong mahanap ang kasagutan." Leo ay nagdesisyon na tulungan si Isabela sa kanyang misyon. Ipinakilala niya siya sa mga espiritu ng Enchanted Grove at nag-umpisa silang maglakbay sa buong kagubatan, sumusubok na tuklasin ang lihim ng sumpa.
Sa kanilang paglalakbay, natuklasan ni Isabela na ang kanyang sumpa ay hindi lamang simpleng kulay ng kanyang balat o anyo, kundi ito ay may malalim na kaugnayan sa kanyang puso at kaluluwa. Kailangan niyang matutunan ang tunay na kahulugan ng kagandahan, hindi lang para sa kanyang sarili kundi pati na rin para sa iba. Habang ang kanilang paglalakbay ay nagsusulong, hindi nila maiwasang mapamahal sa isa't isa. Si Leo ay natutunan ang kahalagahan ng pagiging tapat at matapang, samantalang si Isabela ay natutunan ang kabutihan sa kanyang puso. Sa wakas, matapos ang mahabang paglalakbay at maraming pagsusumikap, natagpuan nila ang sagot sa sumpa ni Isabela. Ipinakita ng mga espiritu sa kanila ang tunay na kagandahan na nagmumula sa pagmamahal, kabutihan, at kabayanihan. Ipinaglaban nila ang kanilang natutunan at nagtagumpay sa pagbuwag ng sumpa. Binalik ni Isabela ang kanyang kagandahan, ngunit ito ay hindi na lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa buong kaharian. Ngayon, ang kaharian ni Isabela ay nagbukas sa kanyang mga aral at halimbawa. Ang kagandahan na hindi lamang panglabas kundi pati na rin ang puso ang naging batayan ng kanyang kaharian. Siya ay naging isang mapanuring leader na itinuturing na modelo ng kanyang mga nasasakupan. Si Azazel, sa kabilang banda, ay natuklasang ang inggit at kasamaan ay hindi nagdudulot ng tunay na kasiyahan. Napagtanto niyang ang tunay na kagandahan ay hindi matutunton sa panlabas na anyo kundi sa kaluluwa at kalooban. Sa dulo, ang kwento ni Prinsesa Isabela ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng kagandahan, kundi pati na rin tungkol sa pag-unawa sa halaga ng kabutihan at pagmamahal sa kabila ng mga pagsubok at sumpa ng buhay.